Ay, ang ganda. Wow. Good afternoon, guys. Nandito tayo ngayon sa Caleruega. Pumasyal tayo ulit at tignan natin kung anong meron dito. Doon sa kabila. Mag-iingat ka sa steps mo, ma. Medyo matatarik yan.
Ano picture mo simbahan? Ha? Ano picture mo? Alin? Yung simbahan.
Mahirap magpagulong-gulong dito.
Sa hanggang kalagitnaan, mahirap. Pagdating sa dulo,
Medyo matarik dito mga giliw, pero maganda. Maganda ang lugar. Caleruega. Maraming steps, maraming hagdanan. Pero I'm sure sulit naman to. Medyo matarik mga giliw. Oh. Ayun, bababa tayo dun. Pupunta tayo dun sa mga may hanging bridge. Sa koi, sa koi. Punta tayo dun sa mga koi. Marami tayong makikitang koi dito ngayon. Ayan, pumunta kami Sunday. Medyo madaming tao. Mainit ba?
Sobra.
<laughs> Ayan, dito na tayo sa mga koi pond nila. Maraming koi dito. Ayan, meron din silang parang mga cottages dyan na I think pwede rin paupahan. Kung gusto nyo kumain or may dala kayong baon, pwede rin siguro. Napakaganda ng lugar. Madaming puno, may mga mangga, may mga kung ano-anong halaman dito na hindi ko alam ang tawag. At may mga ponds din. Mga koi fishes. Ito ang lalaki, grabe. Siguro kung susukatin, higit pa sa 1 foot yan. Malalaking ano yan, oh. Malalaking koi. Ang tataba. Oh, malinis yan. Ayan, oh.
Kadaan ka na ba dyan? Nakapunta ka na dito? Oo.
Ano oo? Opo. Ayan, ganda ng bulaklak, oh. Ang galing, oh. Parang santan, no? Ang galing, oh. Ano kayang puno to?
Para kay Santan?
Grabe, napakalamig dito. Sariwa yung hangin. Doon tayo pupunta in a while. May hanging bridge doon. So, tatawid tayo papunta dun sa chapel.
Bridge.
Alright, mga giliw, nandito tayo ngayon sa hanging bridge.
Aba,
Which is napaka... Hey! Nakakatakot! Hey! Takot ako.
malalagot niya to.
<laughs> Malalagot na yata, Ken.
Malalagot na.
Siya natatakot.
Narupok to itong mga gantong lubid.
Tapos biglang na ano, napatid pa. Diyos ko.
<laughs>
May buhaya pa naman dyan.
Malamang, merong ano dyan eh.
Baka malaglag yung cellphone. <laughs>
<laughs>
Ay, nauga eh.
Woo!
Picture mo kuya Will, Kuya Will. Dito ka, doon ka.
Ha?
Unahan ka. Yan.
Halika rito. Video nga to eh.
Ah, video ba yan?
<laughs> Oo.
Wala.
Ayan. Pagkatawid natin dito sa
Kaya-kaya mo to?
Basta huwag lang diretso, gano'n.
hanging bridge na to, ito na yung way papuntang chapel, which is may maganda pang place doon.
Kaya mo to? Pabalik na to.
Hindi po, babalik pa tayo ulit dito.
Ah, gano'n.
Babalik tayo ulit.
Ah, babalik pa ba tayo?
Sasadyain lang natin yung isang simbahan dyan.
Parang ayaw nyo na.
Hindi. Wala pa, hindi pa nga nasakit pa ako.
<laughs> Uy, may kalabaw doon oh. Yan.
Kalabayo.
May kabayo rin.
Pero saan mo natututunan yan?
Sana all.
Sa ano, YouTube. Sana all ba, eh, Hera?
Nakainom sa Ella. Sabi sana all.
Ano siya mag-sana all?
<laughs>
Sana all ka pang nalalaman.
Ano ba yung sana all? Ano yun?
Whew.
Ano yung sana all?
Medyo may katarikan lang mga giliw, pero worth it naman. Sa ganda ng tanawin.
An, kunan mo nga ako habang ako.
Whew. Medyo matarik nga.
Dapat i-jogging na.
<laughs>
Jogging ka. Payat ka dito.
Hindi ka jogging. Lilitian mo dito.
Pag uwi tayo ng Davao, ganito rin gagawin natin. Doon. Mas mataas pa dito.
Lamig doon. Ha?
Oh, nandito na tayo sa chapel.
Password 123.
Parang gusto ko lang inumin yung mga ano ko dito.
Nagpapahinga muna kami kasi medyo nakakapagod din mag-hike pataas. Kaya okay naman dito. Daming puno, no?
Ay, bangin na pala dito.
Bye.
Ayan, pabalik na tayo.
Mo pa, magkakapuli ka pa.
Di ba ano? Si ate baka magpagulong-gulong ka. Baka magpagulong-gulong ka, te, ha?
Kaya pa.
Talaga naman, sa baba ka talaga mapupulot, te, ay.
Takbo, takbo. Yan na, yan na. <laughs> Andito na ulit tayo sa Hanging Bridge.
Iwas sa butas, ha? Background mo lang dyan sa semento ka lang.
May tanim nga kami yan dati.
Oh.
Ganyan dahon natin mo. Yan oh.
<laughs>
Galing na.
Hawak eh.
Eh! Ano ka?
Eh, ganun pa.
Di ako hawak, eh.
Ayan, medyo kumulimlim na mga giliw. Medyo okay-okay na. Dito naman tayo dumaan, oh. Para maiba.
Wala na eh. Tuktok na yan. Oo nga, dito na. Dito na, shortcut na to eh. Taas na to.
Oh, grabe ang lilim dito. May ganito kang bakuran, Kel, no? Sarap mag-inom.
Yan.
<laughs> Grabe ang lalaki ng koi.
Ano ba iyawin natin doon?
Ayun, laki ng koi na yun, oh.
Nagbabad? Nagbabad ka?
Babad ako.
Kuya, nagdidilig.
Pabiyahe na tayo. Malapit na.
Laging bahay na to.
Ayan, maraming mga pananim. Ah, may presyo.
Balbon pa naman. Sige na tayo.
200.
Oy, ay bata, uhaw! Ay bata, daan.
Birkins. Ito, rubber tree. 250. Bromeliads. 150.
Tumahod ka lang dyan eh, pwede mo.
Ito may malaking kawa. Oh, ha? Ayan, galing. Close to nature, closer to God. Caleruega.
Inyo ni mama mo.
Ay, nakakauhaw.
Si ate.
Ah. Uhaw, Kel.
Saan ba ito?
Ah, grabe.
<laughs>
Whew.
Napakasarap.
Sarap.
<laughs>
Parang buko lasa ko eh.
Malambis-lambis nga lasa ko. Ang sarap. Ang sarap.
Nagbebenta rin pala dito sila ng mga bulaklak, mga giliw. Yan, oh.
Mas okay pa na nag-aircon ka.
Yung mga presyo-presyo dyan.
Tara.
May mga madami silang bulaklak dito.
Dahan-dahan lang.
No?
Ang ganda na.
Akayin ka na namin.
Hindi ka naman namin makakarga.
Buhatin ka namin ni Tonton.
Kundi gawin natin emergency.
Hindi nakakatanggal.
Ang mga alcohol naman kasi may benefit din yan eh. Lalakas yung loob mo, di ba? <laughs>
Hindi, lahat naman kasi good. Masama lang lahat ng mas sobra yan, masama.
Oo.
Pag sobra na.
Oo, di sakto.
Ano yan, pag sobrang paglalakad. Ano to, sobrang paglalakad. May masamang epekto rin to. Magkakapulika tayo,
Ay, baliktad.
Papagod, oo.
hihingalin, hapuin.
Pero may good side din.
Oh, may good side din siya. Lahat may good side, may bad side.
May bad side. Paahon na ito mga giliw. Nakapagod. Advice ko mga giliw, punta kayo dito na maaga. Para mas malamig. Kasi ngayon, tanghali na eh. Medyo mainit na.
Pero okay lang. Maganda naman yung tanawin. Ito yung mga pupuntahan doon. Yan, may mga pahingalayan, Lilong Nursery, Koi Pond, Eco Teatro, Way of the Cross, Campo Arriba, Hanging Bridge, Tent Chapel. So nandun lahat yan, pinunta natin kanina. Tapos may mga talipapa, may mga bilihan ng kamote, mais, mga gulay-gulay, prutas. Ayan, may mga tindang mga ano pa, oh, sibuyas. Tsaka may mga merienda rin, hotdog, soft drinks, siomai. Ayan. Kamote.
Ate Jenny, may tinda pa kayo niyo?
Ayan, medyo madaming tao ngayon kasi linggo eh, weekend. So expected na yan, maraming mga nagra-ride dito. May souvenir shop din pala rito. Sa loob, pagkaliko, liko ka ng kanan. Kung gusto mo makakabili ng mga souvenirs. Anong kilo ma?
Dapat sinabi niyo taga dito kayo eh. Taga dito lang nung Nasugbu eh.
<laughs> 50 yan?
Opo.
Ayan, dami nila oh. Ito naman yung parking nila, maluwag din. Kasya rin yung maraming sasakyan, kaya walang problema. Ma! Oh, sige. So, punta na tayo ng Nasugbu Bayan ngayon. Tignan natin kung makakaligo tayo ng dagat.
2,000 years later.
Mga giliw, dito na kami sa Barangay Bucana, Nasugbu, Batangas. Dito tayo kay Japer Sniper. Taga rito siya eh.
Sayang eh.
Barangay Bucana.
Paborito mo yun ito. Ayan tayo sa kwarto na yan. Kunin mo na lang.
Ayan, alas 3 na at nandito na tayo sa Barangay Bucana, Nasugbu. At dito tayo magpapalipas ng hapon. Kainan muna tayo.
Yan ang ating tanghalian. Pipino, lechong manok, kanin.
Bunso, pataas mo na kaya. Ano ba?
Pwede na.
Konti lang ang ano mo.
Konti lang. Ano lang.
Ang manok kasi.
A few moments later.
Ligo tayo sa beach. Ah! <laughs>
A few moments later.
Ahon na tayo mga giliw. Sarap maligo. Gusto tayo maligo at maghahaponan na lang siguro tayo. Ayan, tara. Ang ganda ng background, no?
Sa'yo, maliwanag maliwanag. Sa akin hindi.
Ito pa maligo eh.
Sarap maligo, no?
Oo. Ay, loko kayo, nag-ahunan kayo eh.
Gabi na.
Gabi na nga eh.
Naiiwan ako mag-isa.
May sarila pa naman dyan.
Dito mo kami. Nasaan na si Ate Cynthia?
Eh, tutulog. <laughs> Ayan, at tayo nakaligo na. Time for dinner. Uwi na rin tayo in a while. Maghapon na lang.
Bukas na yata eh. Parang bukas na kanina pa.
Ihaw, ihaw.
270. Sakto, halos sakto lang pala to. Marunong? Marunong. Eh, dala ko naman yung pitaka niya. Teka, eh, bibili pa sigarilyo.